Hello guys, magandang araw po sa ating lahat-lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa buong followers at subscribers ko. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong suporta, guys. Ayan guys, kasi napakaganda ang sikat ng araw. Ayan, nagbibilad ako ng aming mais para matuyo. At ito yung napakasimpleng bahay namin guys dito sa bundok. Ayan guys, malayo kami sa kapitbahay. Walang kapitbahay dito sa amin. Ayan, napakaganda dito guys kasi walang ingay at malamig ang simoy ng hangin. Ayan, at siyempre kung matutulog ka, walang disturbo. Ayan guys, papasok ako sa loob. Ayan, yung may mga manok pa dyan. At siyempre, yung giniling natin na mais hindi pa natapos. Kasi pinuntahan natin yung binilad natin na mais. Kasi maraming manok, kaya pinuntahan muna natin. Ayan, mag-ano naman ako guys, magigiling na naman ako. Ayan yung gigilingin natin, isa pang sako. Ayan, napakatagal pa ito guys matapos. Kaya dahan-dahan lang para hindi tayo mapapagod. <laughs> Ayan, mga katoto tro, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dyan. At siyempre, kaayos lang natin guys ng ating gilingan. Kasi noong nakaraan, sirang-sira yan. Ayan. Inaayos lang natin. Ayan guys, at siyempre, tatali muna natin guys yung sira natin para hindi masarado. Ayan, itinatali ko. Ayan. At mamaya guys, yung itay darating na yan kasi kumukuha lang niyo ng kalabaw. Yung itay, kasama ko dito sa bahay. At siyempre, tayo lang naman dito. Wala tayong mga kasama. Kami lang dalawa ni itay dito. Ayan guys, at ano na ako, magigiling na ako kasi medyo hapon na. Kaya ayan, panoorin nyo na lang ako guys habang nagigiling ako ng aming mais. Ayan, shout out po sa inyong lahat-lahat dyan, sa mga followers ko at subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat-lahat dyan.